Sa video na ito mga ka-inspire ay mayroong bibisita sa amin. At ang nakakatuwa pa nito mga ka-inspire ay nanggaling pa po sila ng Gdansk. Sobrang layo mga ka-inspire ng biyahe nila.
Kababayan, nangangarap ka ba na balang araw mapadpad sa maunlad na bansa at maiahon ang pamilyang nasadlak sa kahirapan?
Dahil bumiyahe lang naman sila ng 10 oras mula Gdansk hanggang Zakopane. Pagkatapos ng Zakopane, at pagkatapos nga nila ng Zakopane mga ka-inspire, saka sila bumiyahe dito sa aming lugar, Nowy Sącz.
Naranasan mong kumita para lamang mailawan ang iyong munting tahanan. Huwag ka sanang panghinaan, manalig kay Ama na siyang tangi mong kalakasan na magbibigay daan sa'yo kung paano abutin mga pangarap mo noon na sinlayo ng bituin.
Mga ka-inspire, gusto nyo bang makilala? Gusto nyo na bang makita kung sino ang aming panauhin ay este ang aming bisita sa araw na ito?
Maniwala sa proseso, huwag ka lang padalos-dalos, darating ang panahon, lahat ng yan maiiraos.
Sa video na to mga ka-inspire ay pinaliparan ko ng drone para makita ko yung kanilang sasakyan na pag-arrive nila dito sa aming bahay.
Lagi lang maging alisto sa mga mapanlamang na tandaan na mas lamang kung sino ang may alam, kaya dapat na mapanuri at laging subaybayan sa mga video ka-inspire.
At ito mga inspire, yan yung kanilang sasakyan, Lexus na kulay maroon mga ka-inspire. Sobrang social ni Madam, di ba mga ka-inspire? So ito na nga.
Doon mo matatagpuan kung ano nga ba ang buhay na iyong matatamasa pag ikaw ay napadpad dito sa lupa ng Europa.
At ayan na nga sila mga ka-inspire, papasok na yung sasakyan nila sa kanto kung saan mararating na nila ang aming bahay.
Huwag subukan bumitaw, tuparin ang mga plano, balang araw sasakay ng eroplano. Si Ka-Inspire ang ginamit ng taas na gabay, kalakip ng kanyang baong mga payo.
Dito na yung ano natin, nandito na yung ating si Madam Jenny.
Huwag subukan bumitaw, tuparin ang mga plano, balang araw sasakay ng eroplano.
Oh my God, wow.
Si Ka-Inspire ang ginamit ng
Madam, kumusta ang biyahe?
Sila. Uy, ang layo
taas na
Wow,
pala dito, uy.
gabay, kalakip ng kanyang baong mga payo.
kaway ka muna. <laughs> Mga ka-inspire, oh.
Ang layo pala dito, eh.
Kababayan, sawang-sawa ka na ba
Eto na si Ma'am Jenny. Ayan.
Pasyal, uy.
sa mga hirap na pinapasan mo lang mag-isa?
Sa sobrang layo ng biyahe nila, galing pa sila ng...
Bakit 2 hours?
Ha?
Ninanais mo rin ba
Bakit 2 hours?
Ewan ko, baka malayo sa Zakopane mismo yung ano nyo.
na maging isang bayani?
Di, I mean, yung Google Map ko kasi, sentro mismo ng Zakopane.
Ah, hindi, 3 hours lang sa sentro.
Oo.
Ay, 3 minutes lang sa sentro.
Ah, ewan ko. Oh, yan. Saan pa kayo galing yan? Galing kayo ng Gdansk, di ba?
Zakopane. Ay, ang Gdansk.
Hindi, ay, bago pumunta ng Zakopane.
Ang layo namin.
Gdansk muna. Ilan oras ang biyahe mo ng Ang tibay mo rin.
10 hours.
Ikaw lang magdadrive? Ay, mga kasama mo.
Yung
Oh, asa? Hello.
<laughs> napagod yan.
Ayan yung kapatid mo.
Hindi, ito yung kapatid ko. Pagod yan.
Ito yung kapatid mo.
Oh.
Ah. Oh, namatay. Ay, namatay. <laughs>
<laughs>
Oh, hello.
Pagod yan. <laughs> Si Gilo.
Ah, baba, napagod. Ano, kaya nyo pa?
Wait, wait, wait.
Si anong pangalan mo, ate?
Hindi. Gilo.
Yung ano?
J, J.
JJ.
J.
No, J.
J.
Yes.
Eh, ikaw ate, ang pangalan mo, ate?
Ina.
Ina. Ayan, shout out yan mga ka-inspire. Andito na sila. So, kanina pa natin hinihintay sila. Eh, ano, si Madam, eh, siyempre, ano yan.
Anong Madam Jen lang?
<laughs>
Madam ka dyan.
So, ala, baba na kayo dyan para Ito yung bahay namin.
Ano, saan kayo nagstay dito? Ah, maganda pala.
Oh, papasok kayo dyan.
Saan kayo nagtatrabaho?
Yung company namin, nandyan lang.
Ah, malapit lang.
Gusto makita? Halika.
Malapit lang kasi may dadalhin mo na ako.
Dali.